Naisip mo na bang bakit ang bilis nating maimpluwensyahan ngayon? Parang isang TikTok lang, bigla ka nang may bagong paniniwala. Isang pelikula lang, bigla kang nadadala sa emosyon. Pero alam mo ba, may totoong digmaan na nangyayari sa isip mo. At minsan, hindi mo man lang napapansin na unti-unti ka nang nakokontrol, hindi ng tao, kundi ng sistema ng mundo sa pamamagitan ng media. Ang tanong, sino na ang may hawak ng isip mo? Si Lord ba o ang mundo? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang media mandate of the kingdom. Ang kahalagahan at kapangyarihan ng tinatawag na Kingdom of the Air. Pagkatapos mong marinig ito, maiintindihan mo na kung bakit napakamahal ng media at kung bakit napakahalagang makibahagi ang mga anak ng Diyos dito. Maiintindihan mo kung bakit kayang gumastos ni Arnold Schwarzenegger ng 120 milyon para sa 2 oras na pelikula at kumita pa ng higit 200 milyon. O kung bakit sina Madonna at Michael Jackson ay kumikita ng daan-daang milyon bawat taon sa royalties, concerts at endorsements. Malalaman mo rin kung bakit napakalakas at napakadelikado ng television, radio, at lahat ng uri ng media. Kaya makinig kang mabuti. Buksan mo hindi lang tenga mo, kundi pati ang mata ng iyong espiritu. Pangunahing prinsipyo, ang kapangyarihan ng will, kalooban. Walang mas makapangyarihan sa mundo kaysa sa kalooban ng tao, human will. Ito ang tanging bagay na hindi kinokontrol ng Diyos. Oo, may isang bagay na hindi kontrolado ng Diyos, ang will mo. Dahil ang kalooban ay nangangahulugang self-control. Ibinigay ni Lord sa iyo ang kapangyarihang pumili. Ang will mo ang nagtatakda ng direksyon ng buhay mo. Ito ang agency ng pamamahala ng kaharian ng Diyos sa lupa. Gusto ni Lord na gamitin mo ang kalooban mo para matupad ang kanyang kalooban. Pero naroon ang panganib, dahil binigyan ka rin niya ng kakayahang pumili laban sa kanya. Kaya nga, ang kalooban ng tao ay parehong pinakamapanganib at pinakamahalagang regalo ng Diyos. Mahalaga dahil binigyan ka niya ng kapangyarihang katulad ng sa kanya, ang kapangyarihang pumili. Mapanganib dahil pwede mong piliin ang taliwas sa kanya. Ang puso at isip, ang trono ng will. Ang upuan o seat ng will ay nasa isip, sa conscious at subconscious mind. Ang puso sa Biblia ay tumutukoy sa subconscious mind, ang pinakailalim na bahagi ng ating isipan. Ang conscious mind ay nakaririnig, nakikita, at nakakaunawa.
Pero kapag may bagay kang naririnig o nakikita ng paulit-ulit, ina-upload ito ng conscious mind papunta sa subconscious mo. At kapag nakarating na ron, nagiging bahagi na ito ng pagkatao mo. Kaya nga mapanganib ang repetition, dahil kung paulit-ulit mong naririnig ang kasinungalingan, magiging totoo ito sa'yo. Proverbs 23 verse 7. As a man thinketh in his heart, so is he. Ibig sabihin, kung ano ang laman ng puso, subconscious mind mo, yun ang nagiging totoo sa buhay mo. Kaya kung sino ang may kontrol sa puso mo, siya ang may kontrol ng buhay mo. At paano nakakakuha ng kontrol ang mundo? Sa pamamagitan ng paulit-ulit na imahe, musika, palabas, at kwento, hanggang ma-download ito sa puso mo. The influence of media. Ang media ngayon ang pinakamakapangyarihang impluwensya sa mundo. Mula sa YouTube, TikTok, hanggang sa Netflix, hindi lang ito aliwan. Ito'y form of discipleship. Ang tanong, sino ang nagdi-disciple sa'yo? Sabi sa Ephesians chapter 2 verse 2, si Satan ay tinawag na the prince of the power of the air. At saan dumadaan ang mga signal ng TV, radio, internet? Sa hangin. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit ginamit niya ito para i-inject ang mga kasinungalingan sa mga isip ng tao. Kung araw-araw kang nanonood ng mga palabas na puro lust o violence, hindi mo man pansin, unti-unti kang nagiging kagaya ng pinapanood mo. Dahil kung ano ang pinapakain mo sa isip mo, yun ang nagiging laman ng puso mo. Ang media ay hindi neutral. Ito ay either naglilingkod sa kaharian ng Diyos o sa kaharian ng kadiliman. Walang gitna. At kahit hindi mo na nakikita o iniisip, nandyan pa rin yan sa hard drive ng kaluluwa mo. Kailangan mo lang mapindot ang button at babalik lahat ng mga larawan, emosyon, at alaala. Kaya sabi ni Jesus, "Take heed what you hear." Dahil kung hindi mo babantayan ang pumapasok sa isip mo, magiging parte ito ng puso mo. At sabi ng Biblia, "Out of the heart come the issues of life." Ang labanan para sa kaluluwa. Ang kaluluwa, soul, ay binubuo ng tatlong bahagi: isip, kalooban, at damdamin. Ito ang pinagsamang mind, will, at emotions. At ito ang tunay na gustong agawin ng kaaway. Sabi sa Proverbs 11:30, "He who wins souls is wise." Bakit? Dahil ang kaluluwa ang sentro ng pagkatao mo. Madaling maborn again sa espiritu, isang panalangin lang na may tamang puso, ligtas ka na. Pero ang pagbabago ng kaluluwa, ang pagre-reprogram ng isip, damdamin, at will mo, matagal na proseso. Kaya nga ang totoong labanan ay para sa kaluluwa ng tao. Ang kaluluwa ng mga anak mo, ng pamilya mo, ng bansang ito.
Dahil kung sino ang nakakontrol ng kaluluwa mo, siya ang nakakontrol ng buong buhay mo. Romans 12 verse 2, Be transformed by the renewing of your mind. Paano linisin ang isip? Kung ang isip mo ay parang computer, puno na ba ito ng mga lumang files at viruses ng kasinungalingan? Paano mo ito lilinisin? Sagot. Kailangan mo ng bagong program. Ang salita ng Diyos ang antivirus, at ang Holy Spirit ang software ng Diyos na maglilinis at magre-reprogram sa isip mo. Kaya kung gusto mong mapanalo ang spiritual na digmaan, hindi sapat na ligtas ka lang, dapat renewed din ang isip mo. Kaya paulit-ulit mong pakinggan ang salita ng Diyos, araw-araw mong basahin, pakinggan, at sambahin siya. Dahil kung ang paulit-ulit na kasinungalingan ay nagdulot ng kalituhan, ang paulit-ulit na katotohanan ay magdudulot ng kalayaan. Kapag may virus ang computer, minsan kailangan mong i-reformat. Sa espiritual, ang tawag doon ay born again. Bibigyan ka ni Lord ng malinis na hard drive, isang bagong puso. Kung naramdaman mong may kumalabit sa puso mo habang pinapakinggan mo to, hindi aksidente yan. Gumagalaw ang Diyos. Gusto niyang baguhin hindi lang ang laman ng isip mo, kundi pati ang direksyon ng buhay mo. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa liwanag ng iyong katotohanan. Patawarin mo ako kung minsan ay pinapasok ko sa isip at puso ko ang mga bagay na hindi galing sa iyo. Ngayong araw, pinipili kong linisin ang airwaves ng buhay ko. Pinipili kong hayaan ang iyong salita at presensya ang mamuno sa isip, sa damdamin, at sa kalooban ko. Buksan mo ang mga mata ko para makita kung saan ako dapat magbantay, at bigyan mo ako ng tapang para ipahayag ang katotohanan sa mundong puno ng ingay at kasinungalingan. Simula ngayon, gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong kaharian. Sa online, sa social media, sa bawat lugar na may boses ako. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nanalangin ka ng tapat, alam mong nagsimula na ang bagong season sa'yo. Simula ngayon, bantayan mo kung ano ang pumapasok sa isip mo at punuin mo ito ng mga bagay na galing sa Diyos. Huwag kalimutang i-like ang video na to, dahil sa bawat like mo, mas maraming makakarinig ng mensaheng ito. At kung may gusto kang ipag-pray, ilagay mo sa comments. At habang nagko-comment ka, ipag-pray mo rin ang ibang mga prayer requests na nababasa mo. At huwag mong kalimutang i-share ito, dahil baka yung simpleng share mo, yun na pala ang paraan para mabago ang isip at puso ng isang kaluluwa.